Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay nagbubutas kami. Ang binubutas namin ito ay ililipat po ng maliit na nitso mga kapatid. Gawa ng ito ay 5 years na po. Bukas ay 5 years nito. Araw na lamang pagitan. Ito po ay may pahintulot sa mga kaanak. Narito po ang mga kaanak na nagpapakuha ng buto. Ililipat po ito. Sila ate. Ate, magandang umaga po mga kapatid.
Good morning.
Shout out po, tiga saan po kayo, ate?
Mulawin po.
Mulawin. Ay, shout out po sa mga tiga Mulawin. May kumpare ako dyan, si kapatid na si paring Darwin Armentia. Shout out po, pare. Ito mga kapatid, ang pumapalo si kapatid na Idbar.
Thank you, pare.
Ang ibang tropa natin eh gumagawa na po ng nicho na maliit na paglilipatan ito. Tara mga kapatid, samahan nyo kami butas. Baka butasin pa ng iba.
Pero na walang kain.
<laughs> Dito muna dito. Huwag muna ibaba.
Hindi na kayo
Sisinsilin pa natin bago dalhin doon. Oy, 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 oy.
Pero malalim din hanggang dito rin ang sako.
Metal.
Ah, metal nga.
Nanay po yung dalawang babae dyan.
Metal bago ang ibabaw eh, ang takip eh, hindi.
Ay, bakal ah.
Tapos biglang tumayo nila.
Yay, buhay. May mama na ulit ako.
Uwi na natin sa bahay.
Hindi, ito yung paglilipatan. Ay, paglilipatan. Ano nilalagay nila kuya eh?
Doble ay ano takip eh.
Ha?
Doble takip.
Doble takip?
Kasi pandemic dito kasi inanilibing.
Hindi po pupunta.
Hila. Hila dito.
Malaki yung sako.
Ah, di ako may salamin po.
Ayos na yan.
Yung J, tignan mo naman, Noela, baka malalaki.
Saan ba yung ulo?
Baka may salamin pa.
Sa paa. Tinanggal na yung salamin.
Kutsara pa din.
Isa lang yata ang salamin niya.
Ay, may bag. Nakabag pa. Ibig sabihin, ano to?
Pandemic dito po.
Positive.
Basa ang buto.
Hindi yan, na ano lang.
Dineclare lang po nila.
Dineclare lang.
Ah.
Pero galing ng Taiwan kasi yan, buo ano.
Nagwantas.
Ah, galing ibang bansa. Ang guantes natin eh, basa.
Hindi naman may uwi yan.
Kahit na. Kunin ko.
Ano, kakapit pa ako.
Epis mas, oh.
Hindi na.
Mas naka-gloves sa akin gloves kayo.
Wala tayong dalang face mask.
Baba natin dito, baba.
Dapat may gloves kayo.
Hindi, ito lang, ito lang.
Ah.
Ba't ba siya?
Ay, hindi! Sinira mo na yung flower ni Manong Guard.
Lagari, no?
Hmm?
Lagari.
Ang naman daw. Huwag ka muna umano at
Bakit?
Hindi. Kutsara, butasin natin.
nandito ang Diyan na muna.
Dito, may zipper yan.
Wala kayong mga glove?
Mayroon ho. Eh, linaban na namin. Ayan, buto na eh. Basa laang.
Ito na lahat.
Oo. Eh, 2020, eh, 25 na ngayon.
Bitbit yung Regen. Kapoy bakal na.
May alupihan pa, oh.
Nagputol na ako ng ano, koko.
Bakal ba yun natin?
Okay.
Ba't parang bakal?
Ano lang nandun.
Yes, ako.
Sige, kukunin ko muna yung ano.
Ayos na yun. Kakain pa ako, pare siya, kakamay pa ako.
<laughs> Sige.
Bukas ko na lang mamaya na.
Ano, makakabuhat sa anak ko nito.
Hindi, pagdating mo sa inyo, maghugas ka. Maligo ka, tapos
Bubuhat pa naman ng bata.
alcohol.
Ito, ha?
Hmm.
Yun yung pinandidialysis ni Mama.
Ayun yung mga lungs niya eh.
Yan, oh. Wala nang ano, butong-buto na.
May laman pa eh, kapatid.
Si Mami lang.
Hmm?
Laman.
Saan?
Ba't may tali? Sa dinialysis ni Mama.
Sa damit yan, sa damit.
Ito.
Hindi na yung papa.
Sabi ko.
Sa damit ata yan, kaya ang daming tali.
Yan, meron pang tali eh.
Ayun, oh.
Damit.
Saan mo na yan?
Sa damit. May alupihan pa, oh. Hey. Bawal na. Dito pala.
Dami ng mga buto. Dirty na ang kamay mo.
Bitbit Bitbit yung Regen.
Siguro to yung ano.
Hindi, kunin mo na itong baso.
Yung isa talaga matindi, kapatid.
Ha?
Yung kinuha namin nakaganto rin.
Hindi ang tuhod niya.
Hmm.
Wait, wait, hindi ko bitaw.
Yung talaga matindi may laman. Puti pa, ano yun, may laman eh.
Yung dito ay.
Ayun, bayo ko, dalawa.
Badugo.
Ayun, buto ayan.
Yan.
Ay, maliliit na yan.
Mga uncle.
Diyan pala siya ibinalot. Kaya pala hindi na niya ano, naburol.
Ayun.
Hindi, pinalot kagad ng hospital eh.
Ano tumalon?
Tapos dineclare nila na COVID.
Ayun pa yun.
Dinig. Mama! Mami la!
Mila, lilipat ka na namin. Kasi baka mawala ka dyan.
Para hindi na maaba-aba.
Ano, kapatid?
Oo.
Basa no, kapatid, no?
Basa kasi nakabalot to.
Wala ko nalulubog.
Yeah, haluin mo na yung...
Hindi, meron na daw, kapatid.
Meron na ba?
Dalawang malaki.
Ayan yung ano, mababa din.
Saktong sakto.
Ilang halo yan, Jiro?
Lapid na lang.
Ano bang yero na to?
Eh yan oh.
Hindi, di ko. Ito na lang yung yero. Meron? Meron kung ano? Laki na yung yero na yan.
Palampasin mo doon bago mo ipatong yung ano. Yan. Ayan, wala nang halo.
Kilala kayo Arsiaga, kuya?
Marami po.
Marami.
Ah, dito rin.
Arsiaga kayo?
Yung ano, Arsiaga na.
Ito sa likod, Arsiaga.
Nagtatrabaho dito.
Si, oo, si Kuya Rene Arsiaga, Renato Arsiaga, taga Barangay 3.
Ba yun?
Tapos si Andak, magkapatid.
Yung kasi ng malugar na.
Si Chody Arsiaga, kamamatay laang.
Concern na may uno, Orsiaga.
Yung, oo, yung sa...
Yung ano, nagtatrabaho pa dito.
Lalagyan din na ng ano yan, ng panglagay ng mantika.
Pwede, paggagawa nyo.
Magagawa din ho kami.
Dito, gagawa, bago yung lapidan, nandito. Dito naman igagawa yan.
Yan po yung lapida niya, hindi dito.
Eh, dito, gusto nyo, dito.
Masikip. Hindi kasya.
Ano ba lapidan noon? 2 by...
Paano lagyan? Ano malaki din pa eh.
2 by 50 atay.
40 by 50.
Ay, 40 by 50.
Eh, hindi kasya dyan. Dito na.
Sa harap. Harapan na lang.
1, 0. Birthday mo eh, kaya hindi kita pinapagod eh.
Paano ko ba dadalhin mo yung tile?
Pwede nyo ba ipatiles din to? Para maganda. Eh, ito na po. Okay na po. Hinihintay lang natin tumigas yan mga kapatid bago ipapalitadahan.
Talaga, oh.
Hanggang dito na lamang po mga kapatid. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa
Dalawang timba na?